Yo, eto na naman tayo mga KatorMo. Nakikita nyo ba yung nakalagay dyan sa dinadaanan ko? Anong nakalagay dyan? Motorsiklo. Eh ano naman tawag kapag yung bus pumasok sa motorsiklo? Kagaya nito. At ano namang tawag kapag yung mga motorsiklo lumabas sa motorsiklo? Kagaya ng mga nakikita nyo sa kaliwa ko. At ako na naman ang pinakamabait sa video na to.
Oh, wow, wow!
Kasi hindi ako lumabas sa motorsiklo. Alam niyo ba kung bakit ganito? Kasi wala na namang bantay na mga blue na tao. Pero kahit ganun, magpapakabait pa rin tayo. Hindi tayo gagaya dyan sa mga lumalabas dyan sa may kaliwa ko. Kasi for today's video, mabait ako. Hindi na natin alam kung ano yung tama at mali. Kapag gumawa ka ng tama, may gagawa naman ng mali. Kapag ginawa mo naman yung mali, may piling mabait, gusto pang manakit. Kaya ang ginagawa ng iba, pag nahuli ticket, pag hindi, walang sabi. Kaya kung ano man ang trip nyo pag dumaan kayo dito, trip mo yan, bahala ka sa buhay mo.